Maya't maya pa ay naagaw naman ang atensyon ng direktor na nagbabantay sa labas ng pintuan dahil sa kanyang napapansing kaguluhan na nagaganap sa loob ng silid. Interesadong malaman kung ano ang mayroon, kanyang natanong kung ano kaya ang nangyayari sa loob. Nang bigla naman nating makikita ang kaagad na pagbukas ng pinto habang makikita natin si Anhai na muling binalik ang kanyang pagpapanggap anyo bilang ang sikat na artista na si Yunwoo, kaya ito na muna ang itatawag natin sa kanya pansamantala. Nagulat naman ng husto ang presidente sa pangyayari kaya kanyang natanong dito kung ano ang problema. Ito ay kanya namang sinagot ng may pag-aalala na kinakailangan ng presidente na umalis ngayon din dahil mayroong baliw na tao sa loob ng silid. Natigilan naman ang presidente sa kanyang narinig at napaisip kung ano kaya ang ginawa nitong ating bida sa kanilang bisita. Makalipas ng ilang sandali ay muli naman silang bumalik, at nang kanilang makita si Ryugyum ay agad naman itong nanghingi ng patawad. Hindi naman nila mapaniwalaan ang nangyari sa loob dahil kanilang nakikita na nagkalat ang mga nabasag na gamit sa paligid na parang dinaanan ng bagyo. Kaya para makabawi ay isinaad ni Ryugyum na ito ay kanyang babayaran sa kahit anong paraan na kanyang magagawa. Dagdag pa nito sa presidente na nagkamali lang siya sa kanyang inaakala patungkol sa kanilang inimbitahang bisita. Napasabi naman ang direktor na mukhang wala ang ating bida sa kanyang sarili, habang ang presidente naman ay napasabi na lamang sa kanya na mamaya na nila pag-uusapan ang kabayaran at natanong sa kanya kung siya ba ay maayos lang, na kanya namang sinagot na wala siyang dapat ipag-alala tungkol sa kanya. Natanong naman ng presidente kay Yunwoo kung siya din ba ay maayos lang, na kanya namang sinagot na siya ay mabuti lang din habang napapaisip kung papaano nagawa ni Ryugyum na gumawa ng kaguluhan ng lantaran dahil hindi naman siya ganito noon. Bigla namang napaluhod itong si Ryugyum sa sahig, kung saan makikita natin na pinagmamasdan niya ng mabuti ang nabasag na lalagyan ng tsaa habang napapasabi kay Yunwoo na sa huli ay naging maayos naman ang lahat kahit papaano, subalit hindi niya man lang natikman ang inumin. Dagdag pa nito na ito man ay nakakalungkot pero kailangan nila itong ipagpapaliban sa susunod habang napapaisip na sila ay mag-uusap ni Anhai ng masinsinan sa susunod patungkol kay Okyeon. Lumipat naman ang eksena sa nakaraan habang pinapasagot itong maliit pa lang na si Ryugyum ng isang lalaki kung ano sa tingin nito ang isang bodyguard, subalit ito ay kanya lang din na sinagot sa paglalarawan na ang bodyguard ay isang tao na nagpoprotekta sa iba gamit ng espada. Dagdag pa nito sa batang si Ryugyum na simula ngayon, maaari lamang nitong hugutin ang kanyang espada upang ipagtanggol ang iba. Habang nakatayo sa harap ng ating bida ay ipinaliwanag naman nito sa kanya na dapat niya ang mga itong protektahan pag sila ay nasa kapahamakan at ialay ang kanyang sariling buhay para sa kanilang kaligtasan. Dagdag pa nitong matandang lalaki na kanya itong tandaan, ang tao na kinakailangan nitong pangalagaan ay mas importante sa lahat, kahit pa na ito ay kanyang buhay o ng kanyang pamilya.
Kasunod pa nito habang nakikita natin ang kanyang kamay na napupuno ng mga peklat at kalyo, kanyang isinaad kay Ryugyum na tandaan din ito ng mabuti, na ang taong may kinakailangan protektahan ay hindi basta-basta na lamang mamamatay. Bumalik naman tayo sa kasalukuyan kung saan bigla na lang nagising ang ating bida sa kanyang panaginip. Ngayon ay mapapansin natin na siya ay nasa loob ng isang pasilidad na kumukuha ng impormasyon sa kanyang katawan. Nag-alala naman ng husto ang mga doktor at mga scientist na nakapalibot sa kanya dahil bigla na lang nag-iba ang kanyang kondisyon, kaya natanong ng team leader kung siya ba ay maayos lang. Nagawa niya namang bumangon at isinaad na siya ay nasa maayos lang na kondisyon kaya wag silang mag-alala at natanong kung gaano pa katagal niyang gagawin itong bagay. Habang mapapansin natin ang lalaki sa kanyang likuran na nagpakita sa unang kabanata ng ating istorya na mayroon na ngayong pangsuporta sa leeg at benda sa mata, ito'y sinagot naman ng matandang team leader na salamat sa kanyang kooperasyon, nakakuha sila ng sapat na materyales para sa kanilang research at kung siya ay napapagod ay pwede naman nila itong ipagpatuloy sa susunod. Ito ay pinasang-ayunan naman ni Ryugyum at dali-daling ibinalik ang kanyang damit, sabay sabi na sa susunod na lang nila ito ipagpapatuloy dahil mayroon siyang pangakong kinakailangang tuparin habang napapaisip na hindi pa din siya makapaniwala na pinahahalagahan niya ito ng sobra sa puntong magkakaroon siya ng ganitong panaginip. Makalipas ng ilang oras ay pumunta naman tayo sa loob ng isang cafe habang mapapansin natin ang isang pormadong babae na nakatalikod habang umo-order. Ang magandang babaeng ito ay walang iba kundi si Anhai na ngayon ay suot ang kanyang casual na kasuotan habang nagsasabi na ang tagal nito bago nakarating. May makikita naman tayong isang lalaki na mayroong suot na jacket at nakatago ang kanyang ulo na lumapit sa kanyang tabi. Tinanggal naman ng lalaki ang hood ng jacket sa kanyang ulo kung saan ito ay si Ryugyum sabay sabi na siya ay ngayon lang nakarating dahil ang presidente ay nagtalaga ng tao para magbantay sa kanya. Kaya natanong naman ni Anhai kung siya ba ay sinusundan, na kanya lang na sinagot na siya ay maayos na ngayon at sila ay umupo na muna. Habang nagkalat ang mga papel sa kanilang lamesa ay natanong naman ni Anhai sa kanya kung hindi ba nito pansin na mayroong mali sa nagaganap ngayon. Ito ay dahil kahit walang pera ang ating bida, ang dami nitong inorder na inumin kaya kanya itong pinagalitan na siya ay hindi mayaman. Ngunit pinagsabihan lang siya ni Ryugyum habang binabasa ang papel na kanyang hawak na siya ay ang dapat na nagtatanong dito. Kanya namang isinaad ang patungkol kay Okyeon, kung saan ang tunay na katauhan ng bastardong iyon ay kanya lamang nalaman noong huli na. Ikinwento naman nito na si Okyeon ay parte ng pamilya na kanyang pinuprotektahan, at kanyang inaakala na siya ay namatay sa isang aksidente ngunit hindi niya inaasahan na matagal na pala itong nagpaplano ng rebelyon. Habang umiinom sa kanyang baso ay nagsabi naman itong si Anhai na si Okyeon ay mayroong maraming sekreto kaya marahil ito ang rason kung bakit siya nakasuot ng maskara. Dagdag pa nito na ginawa lang nito ang naaayon sa kanyang nais kaya siya ay sumunod sa mga utos nito at may pagdududa siya kung makakakuha siya ng kasagutan na kanyang inaasahan.
Habang silang dalawa ay magkaharap sa lamesa ay natanong naman ni Ryugyum kung silang dalawa lang ba at si Okhyun ang nakapunta sa hinaharap, na sinagot naman ni Anhai na ito ay ang kanyang pagkakaalam. At kahit siya ay naging interesado din na malaman ang bagay na ito kaya ito din ay kanyang mismong hinanap, ngunit wala siyang may nahanap na nabanggit o bakas ng kahit sino na galing sa nakaraan. Natanong naman ng ating bida sa kanya kung nasaan ngayon si Okhyun at ano ang kanyang ginagawa. Ito'y sinagot naman ni Anhai na siya ay kasalukuyang nasa labas ng bansa kaya wag niyang sabihin sa kanya na iniisip nito na sila ay magkikita na lang ng ganito dahil si Okhyun ay mas makapangyarihan na ngayon kesa noon. Nang bigla namang napaangat si Ryugyum ng kanyang kamay para siya ay tumigil. Ipinagtaka naman ito ng babae kaya kanyang natanong kung bakit niya ito ginagawa at bakit siya bigla na lang napatingin sa ibang direksyon. Bigla namang nag-iba ang mukha ng ating bida sa pagkagulat sa kanyang kakaibang nararamdaman. Ito ay dahil habang makikita natin si Okhyun na naglalakad ay bigla na lang siyang napahinto at bigla na lang din na napalingon. Ang kanyang kasama ay nagtaka naman kaya kanyang natanong sa kanya kung ano ang problema habang tinatawag siyang direktor. Ngunit napangiti lang itong si Okhyun at habang hawak ang kanyang mukha, kanyang nasabi na mayroong bagay na nakakatuwa ang biglang lumitaw, marahil nagbibigay pahiwatig na nagawa din itong maramdaman ang presensya ng ating bida. Bigla namang napatayo si Ryugyum sa kanyang inuupuan kaya napatanong itong si Anhai kung ano ang problema. Subalit siya ay kanyang sinagot lang na magdadagdag siya ng kondisyon sa kanilang pinagkasunduan kaya ito ay ikinabigla ng babae. Napaisip naman si Ryugyum na pagkatapos nitong maramdaman ang presensya ni Okhyun ay kanyang naunawaan kung gaano siya kanakakaawa dahil nabulag siya sa paghihiganti. Napapiga naman siya ng kanyang kamao habang natatanong sa kanyang sarili kung ano ang pinakaimportanteng bagay sa kanya, kung saan pumasok sa kanyang isipan ang babae na kanyang pinagsisilbihan. Isinaad naman ito kay Anhai na dahil silang dalawa ay naririto kabilang na si Okhyun, hindi imposibleng wala din dito ang kanyang pinagsisilbihan na babae, subalit pinagsabihan lang siya ni Anhai na ito ay hindi maaari. Nagawa naman itong maalala ang sinabi ng matandang lalaki sa nakaraan na tandaan niya itong mabuti. Ito ay dahil ang taong mayroong pinoprotektahan ay hindi basta-basta na lamang mamamatay, kaya baka ito ang dahilan kung bakit pa siya nabubuhay dahil mayroon pa siyang tungkulin na kinakailangang gampanan. Habang siya ay nakaluhod sa harap ng matandang lalaki ay sinabi naman ito sa kanya na ito ay isang mahigpit na alintuntunin ng kahit sinong tagapagbantay. Napasabi naman si Ryugyum na una ay kinakailangan niyang mahanap ang kanyang pinagsisilbihan. Natanong naman ni Anhai kung mayroon ba siyang paraan para siya ay kanyang mahanap, subalit sinagot niya lang ito ng wala at ito ay kanyang susubukan lamang, kaya ipinaliwanag naman sa kanya ng babae na ito ay magiging mahirap dahil bahagya niya lang na naaalala ang kanyang mukha. Dali-dali namang kumuha ang ating bida ng panulat habang nagsasabi na huwag siyang mag-alala.
Ito ay dahil buong buhay siyang nanilbihan sa kanya kaya kanyang naaalala ang lahat patungkol sa babae na kanyang pinagsisilbihan, kaya natanong naman ni Anhai kung siya ba ay tunay na isang bodyguard. Subalit na dismaya lang siya ng husto dahil ang kanyang iginuhit ay parang pang-estudyante ng elementarya. Lumipat naman ang eksena habang makikita natin ang isang magandang babaeng estudyante na hawak ang kanyang payong sa matinding ulan na nagtatanong kung siya ba ay kanyang hinahanap. Pagalit naman itong babae na si Choi Sein na pinagsabihan ng isa pang pamilyar na babae na siyang naroroon noon sa tulay sa unang parte ng ating istorya na sila ay umuwi ng magkasama at papaano siyang aalis kahit na wala ang kanyang manager. Sinagot naman siya ni Sein na siya ay maayos lang, subalit muli siyang pinagsabihan ng babae na kahit pa sila ay mga estudyante pa lamang, siya ay walang pinagkaiba sa isang celebrity. Dagdag pa nito na mayroon siyang baliw na fan club, at kasunod pa dito ay mayroon din siyang nakakatakot na mga taga-suporta kaya delikado para sa kanya ang maglakad ng mag-isa. Maya't maya pa ay mayroon naman tayong makikitang isang lalaki na sumisilip sa sulok habang nagpapalabas ng nakakatakot na ngiti. Habang sila ay nagpapatuloy sa paglalakad sa matinding ulan ay sinabihan naman ng babae si Sein na kamakailan lang ay mayroon siyang taga-suporta na nagtago sa kanilang pasilyo para lang siya ay makita kaya papaano siya nitong hahayaan na lamang. Napangiti naman itong si Sein dahil isinaad nito na gayunpaman, siya ay nagseselos sa nakukuha niyang atensyon at natanong kung kailan kaya siya mapapansin gaya nito. Sinagot naman siya ni Sein na kanyang narinig na ang interview nito na naganap sa ilog ng Han o yung sa pangyayari sa tulay ay nagkaroon ng maraming views kaya marahil mayroong magandang balita ang paparating, hindi na mamalayan na mayroon ng nakamasid sa kanilang dalawa sa sulok. Ang tao namang ito ay si Ryugyum kasama si Anhai na nagtatanong kung tingin niya ba na siya itong babae na kanyang pinagsilbihan sa nakaraan. Mayroon naman siyang ipinalabas na smartphone at sinabi na gaya ng kanyang inaasahan, ang bagay na ito ay napupuno ng impormasyon ng kahit anong bagay. Habang sumisilip ay napasabi naman itong ating bida na sa ganito lamang kasimple ay nakagawa sila ng progreso, habang napasabi naman si Anhai na kanyang inaakala na gagamit siya ng isang taon na halaga ng internal energy para lamang mahanap ang babae. Bigla naman siyang pinagsabihan ni Ryugyum na maging tahimik dahil matapos nitong magmasid ng kaunti, mayroon siyang napansing kakaiba. Nang bigla namang naagaw ang kanyang atensyon dahil sa isang matinding pagsigaw na kanilang narinig. Kung saan makikita natin ang isang payong na nahulog sa lupa sa matinding ulan, malapit dito ay si Sein at ang babae habang hinaharang ng dalawang lalaki. Natanong nitong babae kung sino ang mga ito, subalit natanong lang ng dalawang weirdo ang mga kababaihan kung bakit sila tumatakbo at isinaad na ito ang dahilan kung bakit sila natatamaan ng ulan. Makikita naman natin ang dalawang weirdo na lalaki, nagsasabi na sila ay mga tagahanga ni Sein at sila ay magpapalista na kinabukasan sa militar kaya pwede ba silang makakuha ng yakap na nagbibigay suporta sa mga ito at makakuha ng litrato kasama ni Sein. Mapapansin naman natin ang labis na takot kay Sein habang ang kanyang kasama na babae na di pa napapangalanan ay napupuno ng galit.
Dagdag pa ng dalawang weirdo na si Sein ay kanilang sinuportahan nung siya ay nasa mahirap na sitwasyon kaya kanilang natanong na itong simpleng bagay ay magagawa niya naman para sa kanila. Habang nakamasid ang dalawa sa nagaganap, napasabi naman si Anhai na mukhang ang sitwasyon ay hindi maganda kaya magpapatuloy lang ba sila sa panunood. Ngunit hindi naman siya pansin ni Ryugyum at patuloy lang pinagmamasdan ang pangyayari. Ang bulaklak na dandelion, ito ay maihahalintulad sa kanyang pinagsisilbihan na babae dahil sa pagiging maliit nito at pagiging sensitibo. Siya man ay galing sa isang marangyang pamilya ngunit madalas siyang umiiyak. At kung siya ay nagkakasakit, nagkakasakit siya ng malubha, kaya siya ay isang taong kinakailangan protektahan sa lahat ng oras. Mapapansin naman natin ang paghawi ng isang lalaki sa babae kaya natumba ito sa lupa kaya dali-dali namang tumalon si Ryugyum papunta sa ibaba. Kasunod nito ay ang pagyakap ng matabang weirdo kay Sein habang nagsasabi na sa wakas ay nagawa niya rin itong mayakap. Ngunit nagawa namang matigilan ni Anhai sa kanyang nakikita, ito ay dahil gaya noon kahit na ganito ang pinagsisilbihan ng ating bida ay hindi ito mahina. Kung saan habang ang hindi pa natin nakikilalang babae ay nakatayo ngayon sa harap ng napatumba niyang mga baliw na taga-suporta ni Sein ay mapapansin natin ang refleksyon sa tubig ng babaeng pinagsisilbihan ni Ryugyum. Kasabay nito ay sumasalamin din ang kanyang mukha sa babae at ito ay magkahawig ng husto. Mapapansin naman natin ang paglapit ni Ryugyum papunta sa kanila kaya ito ay ikinabigla at ipinagtaka naman ng mga batang estudyante. Maya't maya pa ay unti-unti naman ang babae na naglakad papalapit sa kanya, at nang silang dalawa ay magkaharap sa isa't isa habang patuloy na natatamaan ng ulan ay kaagad na nanghingi ng kapatawaran itong ating bida dahil siya ay ngayon lang nakarating. Dali-dali naman itong tinanggal ang kanyang suot na jacket at inalok ang babae na ito ay kanyang suotin dahil sa malamig na panahon. Ngunit mapapansin lang natin na biglang kumuha ng buwelo itong babae gamit ng kanyang paa, kung saan walang pag-aalinlangan itong sinuntok si Ryugyum sa kanyang sikmura. Labis naman itong ikinabigla ng ating bida dahil hindi niya ito inaasahan. Gayunpaman, may ngiting napasabi itong babae na matagal silang hindi nagkita.